Isang misteryosong mundo, isang pamumuhay na medyo hindi kilala, mga nilalang na hindi na umiiral, mga tao na nabuhay daan-daang taon, mga sinasabing higante na naglakad sa lupa, at isang panahon na pumupukaw ng kuryosidad ng marami. Siyempre, ang tinutukoy natin ay ang panahon bago ang malaking baha. Ang Biblia ay nagtatala ng panahon ng antedilubian sa mga unang kabanata ng Aklat ng Genesis. Ayon sa tekstong biblikal, sa panahon ng antedilubian, ang sibilisasyong tao ay nakamit ang malalaking tagumpay, ngunit nagpapatuloy din ng kultura ng kasalanan. Ngunit paano nga ba ang buhay ng mga tao noong panahong iyon? Ano ang kanilang ginagawa? Ano kaya ang nangyari sa mundo bago ang malaking baha? Eksaktong tungkol dito ang pag-uusapan natin sa video na ito. Siyempre, ang unang pamilyang antedilubian ay ang pamilya ni Adan. Matapos silang paalisin mula sa halamanan ng Eden, sina Adan at Eva ay nagtatag at nagkaroon ng mga anak. Ayon sa kaalaman, ang unang anak ng unang mag-asawa ay si Cain. Ngunit si Cain din ang unang mamamatay tao sa mundo ng antedilubian. Pinatay niya ng walang awa si Abel, ang kanyang sariling kapatid. Matapos ang kanyang kahindik-hindik na kasalanan, si Cain ay tumanggap ng marka mula sa Diyos at nagtayo ng isang lungsod sa lupa ng Nod. Binigyan ni Cain ang lungsod na ito ng pangalan ng kanyang unang anak, Enoch. At ang lungsod na antedilubian na ito ang unang lungsod na binanggit sa Biblia sa Genesis, Kabanata 4. Ngunit salungat sa sinasabi ng mga extra-biblikal na teorya, malinaw na ipinaliliwanag ng kasulatan na ang tao ay nilikha ng Diyos bilang isang nilalang na may rasyonalidad at moral na kakayahan. Ibig sabihin, bagaman ang tao ay nakararanas ng uri ng intelektual na ebolusyon habang nagkakaroon ng kaalaman at nagde-develop ng mga bagong teknolohiya, ayon sa Biblia, walang naganap na prosesong ebolusyon bilang isang uri gaya ng pinaninindigan ng ilang mga teoryang siyentipiko. Ito ay nagiging malinaw kapag tinitingnan natin ang mga biblikal na ulat tungkol sa panahon ng antedilubian. Tulad ng nasabi, si Cain, ang unang tao na ipinanganak sa lupa, ay sapat na maunlad upang magtayo ng isang lungsod. At ang kanyang mga inapo sa kanilang bahagi ay naging responsable para sa malalaking imbensyon. Halimbawa, sa pamamagitan nina Jabal, Jubal at Tubal-Cain, natutunan ng lipunan ng antedilubian ang pamumuhay sa mga tolda, ang pag-aalaga ng mga kawan ng baka, ang pagdevelop ng mga sining gamit ang mga instrumentong pangmusika, at ang paglimbag ng mga kagamitan sa pamamagitan ng pagtratrabaho sa tanso at bakal. Sa panahon ni Noah, ipinakita ng Biblia kung paano nagkaroon na ng kakayahan at mga kinakailangang mapagkukunan ng tao upang magtayo ng isang malaking arka ayon sa mga banal na tagubilin.
Kaya bagaman ang Biblia ay hindi nagbibigay ng maraming detalye tungkol sa kung paano ang panahong ito, malinaw na sa mundo ng antediluvian ay nagkaroon ng malakas na teknolohikal at kultural na pag-unlad. At isang madalas na tanong tungkol sa panahon ng antediluvian ay ang tagal ng panahong ito. Ibig sabihin, gaano katagal ang mundo ng predilubyo? Ang katotohanan ay hindi ipinapaliwanag ng Biblia kung gaano katagal ang panahong ito. Ngunit maraming mga iskolar ang naniniwala na ang panahon sa pagitan ng paglikha at ng dilubyo ay maaaring mas matagal kaysa sa natitirang bahagi ng buong kasaysayan ng Biblia. Maraming pagtatangka na nagawa upang matukoy ang panahon na ito, ngunit lahat ay hindi nagtagumpay. Sa katunayan, ang tanging record na nagbibigay ng anumang kronolohikal na datos tungkol sa panahong ito ay matatagpuan sa listahan ng mga angkan sa Genesis, Kabanata 9. Gayunpaman, hindi malamang na makapagtatag ng eksaktong mga petsa mula sa record na ito, dahil ito ay hindi talaga ang kanyang layunin. Ang mga genealohikal na listahan sa Biblia ay mas interesado sa pagtatag ng mga angkan kaysa sa pagtukoy ng kronolohikal na datos. Sa katunayan, ang ilan sa mga listahang genealohikal na ito ay maaaring representatibo at hindi komprehensibo. Ibig sabihin, maaaring may mga puwang na sinasadya sa mga listahang ito upang bigyang prioridad ang mga individual na nagkaroon ng ilang kahalagahan sa kasaysayan ng Biblia. Sa mga representatibong listahang ito, kapag sinasabing isang individual ay nagkaanak ng isa pa, ibig sabihin nito ay ang unang individual ay ang ninuno ng pangalawa at hindi kinakailangang ama nito. Ito ay nangyayari sa iba pang mga genealohikal na listahan sa Biblia at maraming mga iskolar ang naniniwala na hindi ganap na imposible na ito ay nangyari sa genealohikal na listahan ng Antediluvian sa Genesis, Kabanata 5. Ngunit batay sa listahang ito, kahit papaano ang mga iskolar ay nakakakita na ang malaking pag-unlad na naranasan ng tao sa Antediluvian ay malamang may kinalaman sa kahabaan ng buhay ng mga tao. Noong panahong iyon ay mayroon lamang isang wika at pinahintulutan ng Diyos na mabuhay ang mga tao ng daan-daang taon. Ito ay tiyak na nagkaroon ng mahalagang papel sa teknolohikal na paglago ng panahong iyon at sa pagpapasa ng impormasyon. Oo, may iba pang mga interpretasyon tungkol sa kahabaan ng buhay ng mga taong nabuhay bago ang dilubyo, ngunit ang pinakatradisyonal at malawak na tinatanggap na interpretasyon ng mga Kristiyanong iskolar ay ang natural na pagbasa ng tekstong biblikal na nagsasabing ang mga taong iyon ay talagang nabuhay ng daan-daang taon. At dito, siyempre, isinasaalang-alang ko ang ganitong uri ng interpretasyon. Ngunit kung mayroong isang bagay na nagmarka sa panahon ng antedilubian, ito ay ang kasalanan. Ang Biblia ay nagsasabi na ang makasalanang pamumuhay na pinili ni Cain ay mabilis na kumalat sa mundo ng antedilubian.
Halimbawa, si Lamech, isang inapo ni Cain, ay ang unang nagpatupad ng poligamya sa mga pahina ng Biblia. At bukod pa rito, siya ay isang dupleng mamamatay tao na ipinagmamalaki ang kanyang kalupitan ayon sa nababasa natin sa Genesis, Kabanata 4, sa pagitan ng mga bersikulo 18 at 24. At si Cain mismo, pagkatapos niyang patayin si Abel, ay hindi lamang hindi nagsisi, ngunit inisip pa niyang hindi makatarungan ang kaparusahan ng Diyos sa kanya. Sa Genesis, Kabanata 6, ang Biblia ay nagsasabi pa na, sa panahon ng Antedilubian, ang mga anak ng Diyos ay nag-asawa ng mga anak ng tao. Totoo na may ilang mga interpreter na nagsasabing ito ay nangangahulugang isang pagsasama sa pagitan ng mga espiritual na nilalang at mga tao, sa ibang salita, umano'y mga nahulog na anghel na nagkaroon ng relasyon sa mga babae sa lupa. Ngunit ang karamihan ng mga iskolar ay sumasang-ayon na ang interpretasyong pinakaangkop sa tekstong biblikal ay yaong nagsasabing ang pagsasamang ito ay talagang patungkol sa pagbulok ng sangkatauhan na dulot ng relasyon ng mga taong makadiyos sa mga taong masama sa paraang mabilis na nanaig ang kasamaan at inilarawan ang buong sibilisasyon na iyon. Ibig sabihin, noong panahong iyon ang makadiyos na lahi ni Seth ay ang sangay ng sangkatauhan na nagpapanatili ng kaalaman tungkol sa Diyos. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang lahing ito ay napasama sa masamang lahi ni Cain, at ang espiritual na pagkabulok ay umabot sa isang hindi na matitiis na hangganan. Mula sa pagsasamang ito, lumitaw ang mga Nephilim na mga matatapang na tao at kilala noong sinaunang panahon. Ngunit sa panahon ng Antedilubian, mayroon ding mga taong tunay na nakatuon sa Panginoon. Si Abel, halimbawa, ay ang unang martir na patuloy na naaalala bilang isang halimbawa ng pananampalataya hanggang sa panahon ng Bagong Tipan. Si Enoch ay isa pa na nagkaroon ng napakalapit na relasyon sa Diyos na hindi siya nakaranas ng kamatayan. At, panghuli, sa panahong iyon din, ipinanganak, lumaki at nagka-develop si Noah bilang isang tao. Ang Biblia ay nagtatala na sa mga huling taon ng panahon ng Antedilubian, si Noah ay ang naging eksepsyon na isang taong patuloy na may takot sa Panginoon. Ang tekstong biblikal ay nagsasabi na ang pamilya ni Noah ang tanging naligtas ng isaalang-alang ng Diyos, na hindi na matitiis ang kalagayan ng pangkalahatang pagkabulok ng sibilisasyon na iyon. At ganito natapos ang panahon na iyon sa pagbuhos ng galit ng Diyos at pagkawasak ng lupa. Napakahirap ang sitwasyon. Ang kasamaan ay nasa napakataas na antas na itinatala ng manunulat ng Biblia ang pagkadismaya ng Diyos sa sangkatauhan sa pamamagitan ng figura ng pagsisisi na nagsasabing ang Diyos ay nagsisisi sa paglikha ng tao. Sa Bagong Tipan, isinasalarawan ng Apostol Pedro ang wakas ng kasaysayan ng Antedilubian sa ganitong paraan. Sa pamamagitan ng mga ito, ang dating mundo ay napahamak, nilamon ng tubig ng dilubyo.
At sa Kagang Pedro 3:6. Ngunit ang lahat ng nangyari noong panahon na iyon ay nagsisilbing babala para sa atin. Dahil ang mismong Panginoong Hesukristo ay nagsabi na sa mga huling araw ng kasalukuyang panahon, ang pamumuhay sa estilo ng antedilubian ay uulit. Ang bawat isa ay mabubuhay ayon sa kanyang sariling kagustuhan, ayon sa kanyang sariling mga hilig, nagkakatuwaan, nagdiriwang, at nagkakaroon ng relasyon, ngunit ang lahat ay magiging masyadong abala para sa panawagan ng Diyos sa pagsisisi. Kaya, tulad ng nangyari sa henerasyong antedilubian, ang mga tao ay magigising lamang kapag ang paghuhukom ng Diyos ay ibinuhos nang walang pagkakataon para sa sinumang bumalik pa. Sinabi pa ni Jesus na tulad ng sa mundo ng antedilubian, ang mga masama ay tinangay ng tubig ng dilubyo. Sa mga huling araw, ang mga hindi nagsisisi ay tatangayin din sa mundong ito ng paghuhukom ng Diyos. Ngayon, isulat sa mga komento kung ano ang iyong iniisip tungkol sa kung paano ang mundo ng antedilubian. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe dito sa channel para sa higit pang mga kwento sa Biblia. Hanggang sa muli!